Bumaba sa halos 20,000 ang bilang ng mga botante na na-delist o natanggal sa listahan ng Comelec sa Batangas. Pero mababa pa raw ang bilang na yan kumpara sa 162,000 na mga nagparehistro sa lalawigan. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Patuloy pang nadaragdagan ang listahan ng mga nagpaparehistro sa Comelec para makaboto. 2 buwan bago ang deadline ng pagtatapos ng voter registration, pinipilahan pa rin ang satellite registration ng komisyon, gaya rito sa Barangay Inosluban, Lipa City.
Kasi hindi na para pumunta pa ng City Hall o ano, nandito na rin lang sa barangay.
As of July 30, 2024, pumalo sa mahigit 162,000 ang bilang ng nagparehistro sa Batangas mula nang buksan ang pagpapatala nitong Pebrero.
We are expecting siguro mga 20% of 162 siguro. Yan na lang ang mga naiwan natin. We are going to the barangays, we are going to the malls, we are going to a lot of places just to make sure that we get to register people who are eligible to register.
Kung may nagnanais mapabilang sa listahan, umabot naman sa halos 22,000 ang na-delist o natanggal sa listahan. Deactivated ang rehistro ng OFW na si Jeren at pipilitin niya na raw makaboto sa midterm elections.
Bale, 17 years akong nawala. Bale, magpapa-reactivate ako kasi para magamit ko naman yung karapatan ko sa pagboto bilang Pilipino.
Maliit lang daw ang bilang na ito ayon sa Comelec.
Ikumpara mo naman sa total number of registrants natin. Ito yung tinatawag nating cleansing, no? Di ba palagi nating sinasabi, oh, bakit pa siya nakakaboto? Eh, patay na yan.
Para sa Comelec, ginagawa na raw nila ang lahat ng pagsuyod sa mga lugar para sa kaginhawaan ng magpaparehistro. Wala na raw sisihan kung hindi man makaabot ang ilan kung hihintayin pa ang deadline sa Setyembre. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.